Hello, good morning. Ito ang aking trabaho routine tuwing umaga. Ayan. So ngayon medyo malamig. Nag-alternate ako. Ito lang kalakas ng tubig. Nag-alternate ako. Magdilig ako ngayon, bukas hindi. So yan ang mga dinidiligan ko. Yan. Sobrang laki. Tapos ganyan lang kaliit ang tubig. Ayan. Yan o, ganyan ang dinidiligan ko. Hindi kinaya ng mangga. Ito ay mangga. Puno ng mangga. Hindi kinaya ng init. Pati ito. Pero sa ibaba, okay naman. Yan lang, ganyan lang kaliit. So, mabisi ako sa paglalakad kasi ililipat ko sila ng ibang puno. Yan ang aking tanlad. Buhay na buhay. Hindi sila apektado sa summer. Yan. Marami silang ganyan na hose. Ganyang hose. Pero, yan lang. Maliliit nga lang ang labas. Yan. Pero sobrang marami akong halaman na dinidiligan. Ayan. Green naman sila. Kasi nga, yan o. Yan kaliit. Pag tinaas ko pa, malas-malas pa, konti na lang lumalabas. So, ayan. Ayan o, liit.
Ayan. Ganyan lang kalakas ang tubig. So, kailangan ko siyang ilipat-lipat dahil yung iba hindi magkaroon ng tubig. Ayan. Nag-harvest na ang mga dates. Yung dating binablog ko na maraming bunga, ngayon ay nawala na. Ayan. Sa atin ganyan, binubunot na yan eh. Damo lang ba yan? Pero sa kanila dito inilagaan kasi meron silang kambingan. Ganyan lang. Ito yung tanglad ko ulit. Medyo matamlay ang tanglad kasi init din. Yan ay damo, hindi yan tanglad. Ayan ay tanglad. Damo lang yan. Inaalagaan nila dahil marami silang kambing. Yan o, kalachuchi. Yan. Kalachuchi. Pero healthy ang mga kalachuchi. Mangga. Hinay gyapon ang tubig. Ang ora na iyang tubig. Oh. Mangga. Wala pa ni kasulay og kuan. Hindi pa to nasubukan magbunga. Ayan ay lemon. Nitong season na to, hindi siya nagbunga. Ewan ko bakit hindi. Ganda ng kalachuchi. Puro puti. Ayan ang mangga. Oh. Hindi kinaya. Hindi kinaya ng init. Tinan mo. Pero babawi din yan kasi medyo taglamig na. Kamuting kahoy. Magtaka ka. Kasi yun lang ang lemon din yan. Yun lang ang tubig na lumalabas. Kukunti.
Tanglad din yan. Oh. Dami. Yung tanglad ko, pinamigay ko na yun. Tingnan mo, sira pa. Ah. Pinamigay ko na ito kasi yan, matamlay siya. Kumbaga, lumabas yung ano, yung ugat niya. Walang bunga ngayon ang granada. Pomegranate. Walang bunga. Pero hindi pa in-harvest na. Meron pang konti-konting dates. Oh. Lipat natin. Para magkaroon din ng tubig iba. Kapagod maglakad pero exercise din to. Ito, damo. Hindi yan tanlad, damo. Yan ang tanlad. Yan. Tanglad. Damo. Yung kamuti. Oh. Kamuting balagon. Nag-harvest na ako nito ng ano, yung tops, yung ano niya. Nanguha na ako nito. Ito. Masarap i-ano sa ano, sabaw na isda. Fresh na isda. Sabawan, lami. Isama yung ano. So, ewan ko anong halaman yan. Parang buli. Sa amin yan sa Cebu buli. Pero hindi man buli yan. Grabing tinik din. Yan. Yan o. Pag lumaki, yung ganyan siya. Parang buli. Hala. Umapaw na yung tubig dito. Yan. Wala nang tubig. Mag-apaw-apaw ka pa. Ginoo ko.
Parang mamatay na yung mangga dahil sa sobrang init. Ayan, pero kinaya din. Mabalik din yan. Magi-green din yan. Kapag ano, taglamig na, medyo malamig na kasi. Ayan, hindi ko pwedeng linisin yung damo na yan dahil kailangan nila yan. Kailangan nila. So, ayan. Ito lang, ito yung sa loob ng bahay ng amo ko. Yan ang mga dinidiligan ko. Meron pa dun sa labas. At saka dun sa likod ng kwarto ko. Kaya lang, yan lang tubig lumalabas. Kinaya din.
Lemon, medyo nakarecover na siya. Dati, sobrang tamlay dahil kulang sa tubig, sobrang init. Pero ngayon medyo green-green na. Tingnan mo yung mangga din oh, sa dulo. Medyo mamamatay din siya sa dulo. Dito dati may mangga yan eh, namumunga na. Yan, namumunga na rin. Pati yung isa doon. Namumunga na ito. Kaso lang paglagay ng fertilizer, parang nainitan na sobrahan sa fertilizer. Namatay. Namatay ang ano, mangga. Sayang ngayon. Ganda ng bunga. Masarap yun na mangga. Malalaki. So maraming salamat sa inyong panonood. Tapusin na ang aking video. Medyo mahaba na. Thanks for watching.